Jim! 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 Jim, sandali lang. Jim, please.
Bante mo.
Please, Jim, gusto lang kitang makausap.
Eh, boss, baka yung babae may naiwan.
Wala, mag-iskandalo lang yan.
Sandali lang ho, Mama.
Bante mo, bante mo.
Jim, hindi ako mag-iskandalo. Gusto lang kita makausap.
Yes, boss.
Jim!
Abante mo!
Teka, teka! Sandali lang ho! Jim, please! Nakikiusap ako. Sandali lang! Jim, parang awa mo na. Gusto lang kita makausap! Jim, please!
Pare, iwasan mo!
We'll have to wait and see. But I think he'll be okay.
Thanks, Doc.
Welcome.
Jim. Jim. Helen.
Hindi ka mapapatawad ng mga bata kapag nawala si Jim.
Hindi siya mamamatay.
Napakalaki ng kasalanan mo.
Hindi ko gusto ang nangyari. Gusto ko lamang siyang makausap. Sabi ng doktor, he's okay. He's out of danger.
Ano pang ginagawa mo dito? Ano pa ba ang kailangan mo?
Aalagaan ko siya, Helen.
Hindi papayag si Jim.
Dalaga ka, Helen. Alangan na ikaw ang magbigay ng mga personal na pangangailangan ni Jim.
Maraming special nurses na makukuha, Christy.
Helen, nakikiusap ako sa'yo. Kailangan pa bang lumuhod ako sa harapan mo? Kasalanan ko. Kasalanan ko.
Alam mo, Jim, you'd recover faster kung sa labas ka ng Maynila magpapahinga. How about Baguio? O sa tabing dagat, sa Bataan, sa vacation house ninyo.
Oh, ba't di mo kinakain tong pasalubong namin? Kumain ka, oh.
Sino nga kayo?
Jim, inumin mo na itong mga gamot mo.
Sandra, kain ka na.
Tita Helen, bakit siya nag-aalaga kay Daddy?
<laughs> Sandra, she's the best nurse in the whole world.
Pag malaki na ako, ibig ko, nurse ako. Ako rin, aalagaan ko si Daddy. Tita Helen, bakit hindi kami nakikilala ng Daddy? Ano ba ang sakit niya?
Gagaling din ang daddy niyo. O sige, kumain ka na.
Anong pangalan mo?
Niloloko mo ko eh.
Sino ang daddy at mami mo?
Ako si Sandra. Ang mami ko, patay na. Tagal na. Ang daddy ko.
Sandra, baka mapagod ang...
Bakit ka ba nakikialam? Nag-uusap kami ng daddy ko ah. Ano ba?
You're a bad girl. Mabait ang nurse ko, inaaway mo. You apologize to her.
Ayoko! Ayoko!
Kanino bang anak yun?
Sa akin. Anak ko siya. Jim! Jim! Jim, nananaginip ka ng masama. Jim! Jim, nananaginip ka ng masama.
Sino ako? Sino ako?
Jim! Jim, isipin mo.
Sino ako?
Isipin mo, Jim! Jim! Isipin mo!
Sino?
Isipin mo! Isipin mo!
Hindi ko kaya isipin.
Kaya mo. Kaya mo, Jim. Jim! Jim, kaya mo. Kaya mo, Jim. Ikaw si Jim. Jim! Ako si Christy. Ako si Christy, Jim. Isipin mo bakit ako nandito. Isipin mo bakit ka nandito, Jim. Dr. Jaime Andrada, ikaw si Jim. Jim, isipin mo, kaya mo.
Jim, ako si Christy. Jim, ako si Christy. Kaya mo! Jim, kaya mo! Isipin mo, kaya mo! Kaya mo, Jim! Isipin mo, ako si Christy!
Christy, may sakit ka ba?
Hindi, wala.
I think you've been working too hard. Baka ma-overfatigue ka. Bakit hindi ka muna magpahinga?
Wala naman ito eh. Napuyat lang siguro ako kagabi.